Mga ka-idol, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back naman sa ating 3D guide and STL combination, no? So, Swertres Lotto Tipster, Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out po mga kalods. No? Panibago tayong update sa August 29 sa pang 5 PM draw. So, ang short ngayon sa 2 PM is 242. Mindanao area last 2 is 42 mga ka-idol. Okay, so congratulations lang dyan sa may nanalo, no? Okay, dito sa ating guide, disclaimer lang ha, lahat ng mga sinishare nating combination, ito po ay sa mga analyze prediction, maring lumabas, maring hindi, or mag-slide, no? Kadalasan sa ating guide mga ka-idol is daily, hindi mag-on the spot. So sana po sa pang 5 PM draw, mabuinas naman ang ating combination mga ka-idol. Okay, move on tayo. Ang guide natin is 906. Pangalawa is 796. Pangatlo is 423. At saka 978. Okay, no? So, ang 214 mga ka-idol, andun sa ating monthly guide, maganda din yan sa pang 5 PM draw. Kumbaga, nagpa-slide lang, no? Pero pa-sure tayo ng 0 ngayon sa 5 PM, maganda rin ang 906, no? So, may share tayo ditong best mga ka-idol na 906 at saka 423. Okay, no? So yan ang ating guide sa pang 5 PM draw. Hopefully ito ay mag on the spot, no? Maswerte mga kalodi. Okay, so good luck and hope to win. Bye bye.